Kung mag-pruning ka ng suhi sa napanamang saging, ganito ang gagawin mo. Huwag mong iabot sa lupa. Ganito lang. Pag tutubo siyang muli, putulin mo hanggang sa lilitaw siya at mababali. Huwag mong iabot sa lupa dahil may mga bakterya pa ang lupa. Ganito lang gawin mo kung gusto mong i-pruning ang mga suhi ng napanama na saging.